Sumang-ayon ang babae sa opinyon ni Yang Chen, "Tama ka, panuorin na lang natin ang CCTV para maliwanagan ang lahat." Napatingin ang lalaki sa sasakyan ni Yang Chen at napansin niyang may temporary plate pa ito, na ibig sabihin ay bago pa lang itong nabili. Kaya nagbabala siya kay Yang Chen, "Huwag kang makialam sa mga bagay na hindi mo naman dapat pakialaman, kung hindi, ipaparanas ko sa'yo kung paano ang pakiramdam ng mabasag ang bago mong kotse." Kalmadong sumagot si Yang Chen, "Mukhang balak mong mangikil ng pera, kaya ayaw mong tingnan ang CCTV. Ang lakas-lakas mo, pero nanloloko ka lang ng isang babaeng estudyante." Naasar ang lalaki at sinagot siya, "Anong pakialam mo? Huwag mong ilagay ang sarili mo sa gulo." Tumugon si Yang Chen, "Siyempre may kinalaman ako. Siya ang nag-book ng sasakyan ko. Kung hindi matapos ang biyahe niya, hindi ako makakakuha ng ibang pasahero. Kaya kung ayaw mong palayain siya, manood tayo ng CCTV para malaman natin ang totoo." Dahil dito, galit na naglabas ng baseball bat ang lalaki at nagbanta. "Binigyan na kita ng babala. Huwag ka nang makialam kung ayaw mong mabasag ang kotse mo." Itinuro ni Yang Chen ang bago niyang Maybach Southeast 200 at kalmadong sinabi, "Kung kaya mong bayaran ito, sige, wasakin mo. Hindi kita pipigilan." Malakas na tumawa ang lalaki. "Napakamura lang ng ordinaryong kotse mo. Kahit bumili ako ng dalawa niyan, may matitira pa akong pera para sa ilang taon ng gasolina. Bakit mo ipinapakita na parang supercar yan?" Ngunit kalmado lang siyang sinagot ni Yang Chen, "Sige na, wasakin mo. Bakit ang dami mong sinasabi? Hatawin mo na." Lalong nag-init ang ulo ng lalaki, tinaas ang manggas ng kanyang damit, at mahigpit na hinawakan ang baseball bat habang papalapit sa kotse ni Yang Chen. Napansin ito ng babae at sinubukang pigilan ang lalaki, "Huwag mo siyang saktan. Wala naman siyang kasalanan." Ngunit pinigilan siya ni Yang Chen at sinabihan na hayaan mo na lang siya. Sabay hinila niya ito papunta sa kanyang mga bisig, "Pabayaan mo na siya, hayaan mong sirain niya. Ilang lalaki na rin ang naipakulong ko, dagdagan lang natin siya, wala namang problema." Namula ang babae habang nasa yakap ni Yang Chen, "Pasensya na, nadamay pa kita sa gulong ito." Samantala, tinitigan ni Yang Chen ang lalaki at malakas na nang asar, "Isipin mo na lang na ginagawa ko itong pabor sa publiko." Kalmado pa rin si Yang Chen at sinabi pa, "Sige, hatawin mo ng malakas. Huwag mong pigilan ang sarili mo, parang hindi ka pa kumakain." Lalo siyang nagalit. Itinaas ng lalaki ang kanyang kamay at handa nang sirain ang sasakyan ni Yang Chen.
Ngunit bago pa niya ito maampas, sinabi niya kay Yang Chen, "Kung hindi ko masisira ang kotse mo ngayon, habang buhay akong mapapahiya." Bigla na lang siyang napatigil nang mapansin niya nang mabuti ang sasakyan. Napagtanto niya ang kanyang pagkakamali at naisip, buti na lang. Nakita ko muna ang mga letra bago ko may nagawa. Kung hindi, baka kailangan kong magbayad ng higit pa sa kaya ko sa buong buhay ko. Tiningnan siya ni Yang Chen nang may matigas na ekspresyon at tinanong, "Anong tinatitigan mo? Bakit hindi mo nasimulan ang pagbagsak?" Mabilis na binitawan ng lalaki ang hawak niyang baseball bat at agad na sinabi kay Yang Chen, "Kapatid, nagkakamali ka ng akala. Malamang tinangay lang ng hangin ang bisikleta kaya tumama sa kotse ko. Wala itong kinalaman sa batang babae. Pwede mo na siyang isama." Seryosong sinabi ni Yang Chen, "Akala ko ba mapapahiya ka habang buhay kung hindi mo wasakin ang kotse ko?" Bigla na lang naging masaya ang ekspresyon ng lalaki at masiglang sinabi kay Yang Chen, "Kasalanan ko. Kasalanan ko lahat ng ito. Sige na, sige na, sumakay na kayong dalawa. Huwag ninyong aksayahin ang mahalagang oras ninyo." Hindi na siya pinansin pa ni Yang Chen at inalalayan ang babae upang sumakay sila ng kotse at umalis na. Agad namang nagpasalamat ang babae habang papasakay ito. Habang nasa loob ng sasakyan, sinabi ng babae kay Yang Chen, "Salamat, kuya driver. Kung wala ka, siguradong napahamak na ako ngayon." Sinagot siya ni Yang Chen, "Walang anuman. Kung hindi mo rin in-order ang sasakyan ko, hindi kita matutulungan." Biglang napaisip ang babae at nagtanong kay Yang Chen, "Pero bakit biglang naging mabait sa'yo ang gagong yun?" Masayang sumagot si Yang Chen, "Hindi ko rin alam. Baka bigla na lang siyang nakonsensya." Sa isang iglap, nakarating na rin sila sa destinasyon ng babae. Masayang ngumiti ito at nagtanong kay Yang Chen, "Anong pangalan mo, kuya?" Nagpakilala siya bilang Zhao Yun. Sabay dagdag pa niya, "Sakto, oras na ng hapunan. Niyaya ako ng roommate ko para kumain. Bakit hindi ka sumama sa amin?" Ngumiti si Yang Chen at itinaas ang kanyang kamay, "Hindi na, mag-enjoy ka na lang kasama ang mga kaklase mo." Dahil hindi niya naakit si Yang Chen na sumama sa kanila upang kumain, sinabi na lang niya, "Kung ganon, bigay mo na lang sa akin ang contact mo. Tatawagan kita kapag kailangan ko ulit ng sasakyan." Inabot na ni Yang Chen ang kanyang cellphone at ibinigay ang kanyang contact kay Zhao Yun, saka na siya nagpatuloy sa pag-alis. Habang nasa sasakyan, naisip niya, medyo nagugutom na ako. Nakarating si Yang Chen sa isang restaurant at huminto siya sa harap nito. Naglakad na siya para pumasok at umorder ng pagkain. Pag-upo niya sa bangko upang hintayin na lang ang kanyang pagkain, bigla na lang tumunog ang kanyang telepono.
Nagulat na lang siya bigla sa kanyang nabasa. Umalis ka na ba? Nasa room 302 ako, pero pakiramdam ko may mali. Mukhang may nilagay sa inumin namin. Mensahe ni Zhao Yun. Napakunot noo si Yang Chen at nag-isip, hindi naman siguro siya nagbibiro. Isang buhay ang nakataya dito. Dali-dali siyang bumalik sa restaurant kung saan niya ibinaba si Zhao Yun. Pagdating doon, lumapit siya sa isang waiter at sinabi, may kaklase akong pumasok sa room 302, pero matagal na siyang hindi lumalabas. Maaari mo bang tingnan kung anong nangyayari sa loob? Agad naman pumayag ang waiter. Habang papunta ang waiter para tingnan ang kwarto, napansin ni Yang Chen ang isang grupo ng mga tao na pababa ng hagdan. Sa harapan nila ay si Zhang Hengjie, at may dalawang babaeng may buhat kay Zhao Yun. Hindi inaasahan ni Yang Chen na muling makasalubong ang kanyang dating kaaway. Ang mensahe ni Zhao Yu ay totoo, halatang wala na itong malay at sobrang nanghihina. Sa mahinang boses, sinabi niya sa kanyang mga kasama, bitawan niyo ako, kailangan kong bumalik sa dormitoryo. Sumagot naman ang isang babae, huwag kang mag-alala, ihahatid ka namin pabalik sa dorm. Ngunit sa itsura ng dalawa, halata na hindi sila mapagkakatiwalaan. Agad na tinadyakan ni Yang Chen ang isang upuan upang harangan ang daraanan ni Zhang Hengji, dahilan upang ito'y matigilan. Nang makita siya ni Zhang Hengji, nagulat ito at sinabing, hindi ko inaasahan na magkikita tayo rito, anong pagkakataon nga naman. Tinitigan siya ni Yang Chen ng malamig, mabilis kang nakalaya, ah. Malakas talaga ang kapit ng tatay mo. Medyo inis na sumagot si Zhang Hengjie, huwag kang gumawa ng gulo. Hindi mo naman siguro ako sasalakayin para lang sa ganitong maliit na bagay, di ba? Layuan mo na ko, wala akong oras makipag-away sa'yo ngayon. Pinatigil niya ang kanyang mga kasama at inutusan silang bilisan ang pag-alis. Ngunit malamig na sinabi ni Yang Chen, huminto kayo dyan. Tumingin siya sa dalawang babae at tinanong, totoo bang mga roommate kayo ni Zhao Yun? Hindi ba ninyo siya niloloko para lasingin at dalhin sa kama ng lalaking yan? Nagulat ang isang babae at agad na sinabi, huwag kang magsalita ng kung ano-ano. Si Zhao Yun at si Zhang Hengji ay magkasintahan. Nagkaroon lang sila ng kaunting pagtatalo kaya uminom siya ng kaunti. Wala kang kinalaman dito. Ngunit agad na inilabas ni Yang Chen ang kanyang cellphone at ipinakita ang mga mensahe ni Zhao Yu. Kung magkasintahan sila at nag-away lang, bakit siya nagpadala ng mensahe sa akin na humihingi ng tulong? Sinabi niya na mayroon daw kayong nilagay na kung ano sa inumin niya.
Nanlaki ang mga mata ng dalawang babae matapos makita ang mga mensahe. Maging si Zhang Hengji ay nagalit at sinabing, "Ako ang kasintahan ni Zhao Yun. Huwag kang magsalita ng kalokohan at huwag mong pakialaman to." Sinabi naman ng babaeng katabi nito na siya ay isang kasamahan lang sa kwarto. Ngunit malamig na sinabi ni Yang Chen habang itinataas ang kanyang cellphone, "Tumawag na ako ng pulis. Hindi ko sinasabing may ginawa na kayo sa kanya, pero hayaan nating ang doktor ang magsuri kung may nangyari nga sa kanya." Dahil dito, nagalit si Zhang Hengji at napagtanto niyang seryoso si Yang Chen sa pagsasampa ng kaso laban sa kanya. Alam niyang hindi na ito isang simpleng away, masyado na siyang pinapahirapan ni Wang Chen kahit kumain lang naman silang magkakasama, sabay walang pag-aalinlangan, dali-dali siyang tumakas habang nagbabanta, "Yang Chen, maghintay ka lang, siguradong magsisisi ka sa ginagawa mo." Nang makita ng dalawang babae na tumakas si Zhang Hengji, agad nilang binitiwan si Zhao Yun at sinabing, "Wala kaming kinalaman dito." Bago mabilis na tumakbo palayo, nahawakan ni Yang Chen si Zhao Yun bago pa ito bumagsak sa sahig. Sinubukan niyang gisingin ito, ngunit masama ang tama ng gamot dito. Makalipas ang ilang sandali, dumilat siya ng bahagya at nanghihinang nagsabi, "Brother Yang, dalahin mo na ako." Agad namang sinabi ni Yang Chen sa waiter, "Maghanda ka ng isang pribadong kwarto para sa akin, dali." Pagkatapos, binuhat niya si Zhao Yun, dinala sa kwarto, at isinara ang pinto. Inihiga niya ito sa sofa. Kahit mahina pa rin ang kanyang katawan, bahagya nang bumalik ang kanyang ulirat. "Ikaw ang nagligtas sa akin, di ba?" Tanong niya. Kinuha ni Yang Chen ang isang baso ng tubig at iniabot sa kanya. "Anong nangyayari sa inyo?" Kinuha ni Zhao Yun ang baso ng tubig at sinimulang ikwento, "Iginigiit ng roommate ko na maghapunan kami ng magkasama. Pagdating ko sa restaurant, biglang andoon din si Zhang Hengji. Nang magtangka akong umalis, pinigilan niya ako at sinabing uminom muna kahit isang baso. Pagkatapos kong inumin yun, bigla akong nahilo at nawalan ng lakas." Napakunot noo si Yang Chen at seryosong sinabi, "Ibig sabihin, may nilagay talaga sila sa inumin mo." Mabilis na tumayo si Zhao Yun habang naiinis at galit na sinabi, "Napakawalang hiya nila. Hindi ko ito palalampasin. Tatawagan ko ang mga pulis." Tumango si Yang Chen bilang pagsang-ayon. Hindi natin pwedeng hayaang makatakas ang masasama ng walang hustisya. Kinuha niya ang kanyang cellphone at ini-report ang insidente sa pulisya.
Ilang sandali lang, dumating na ang mga pulis sa lugar. Tinulungan ni Yang Chen si Zhao Yun na sumakay sa sasakyan ng mga pulis at nagpaalam sa kanya. Sa pagkakataong ito, kailangang harapin na ni Zhang Hengji ang mga konsekwensya ng kanyang ginawa, hindi siya palaging mailigtas ng kanyang ama. Pagkatapos noon, umuwi na si Yang Chen sa kanyang villa. Pagdating niya sa bahay, napansin niyang may naghihintay sa kanya sa pintuan, ang katulong ni Zhu Yinong. Lumabas siya ng sasakyan at nagtanong, "Aunt Lan, ano ginagawa mo dito?" Nang makita siya ni Aunt Lan, ngumiti ito ng may kasiyahan. "Mr. Yang, sa wakas, nakauwi ka na. Gusto kang imbitahin ni Miss Zhu Yinong para magtsaa. May oras ka ba? Mas maganda kung pupunta ka." Magalang na tumanggi si Yang Chen. Pakisabi sa kanya, maraming salamat sa paanyaya, pero pagod ako ngayon at gusto ko nang magpahinga ng maaga. Babalik ako bukas ng mas maaga. Sana makapunta kayong dalawa ni Zhu Yinong sa bahay ko para sa hapunan. Pumayag naman si Aunt Lan. Sige, maghahanda kami ng pagkain para bukas. Sa ngayon, magpahinga ka na. Hindi na kita gagambalin. Nagpaalam si Yang Chen sa katulong at nagpaalala, ingat sa pag-uwi. Samantala, pagbalik ng katulong sa bahay, sinalubong siya ni Zhu Yinong. Aunt Lan, ano ang nangyari? Nagawa mo ba siyang mimbitahan dito? Tanong nito. Nagpaumanhin lang si Aunt Lan. Miss patawad, sabi niya, pagod siya ngayon kaya gusto niyang magpahinga ng maaga. Pero inanyayahan niya tayong maghapunan sa bahay niya bukas ng gabi. Nang marinig ito, nag-isip si Zhu Yinong na talagang hindi siya isang ordinaryong tao. Ang iba, hindi magpapaligoy-ligoy para lang makapunta sa bahay namin, pero siya, kahit iniimbitahan na, tumatanggi pa rin. Napangiti siya, mukhang nagsisimula na akong magkaroon ng interes kay Yang Chen. Bukas ng gabi, kailangan kong makahanap ng paraan para malaman kung sino siya talaga. Habang nagpapahinga si Yang Chen sa kanyang marangyang villa, nakatanggap siya ng tawag mula kay Zhao Yun. Sinagot niya ito at narinig niyang naiinis ito. Brother Yang, sinabi ng pulis na ang roommate kong si Wang Lan ang may kagagawan ng lahat, pero dahil wala namang aktwal na pinsala, pinagsabihan at binigyan lang siya ng leksyon. Pero ang totoo, si Zhang Hengji ang totoong may pakana nito, at hindi ako masaya na nakalusot lang siya ng ganun kadali. Hindi na nagulat si Yang Chen. Maaaring nangyari iyon dahil sa kakulangan ng ebidensya. Mag-ingat ka na lang sa susunod. Hahanapan ko ng paraan para mapanagot si Zhang Hengji. Kinaumagahan, maagang lumabas si Yang Chen para kunin ang kanyang susunod na pasahero. Sa pagkakataong ito, isang magkasintahan ang kanyang sinundo. Ang lalaki ay may kakaibang buhok, at ang babae naman ay may orange na buhok.
Ang kanilang pananamit ay may pagka-hip-hop style, at kitang-kita ang kanilang mayabang na kilos. Pagkaupo nila sa sasakyan, magalang na pinaalalahanan sila ni Yang Chen, "Paki-seatbelt po." Ngunit ang lalaking pasahero ay agad na nagtanggal ng sapatos at itinaas pa ang kanyang mga paa, dahilan upang kumalat ang hindi kanais-nais na amoy sa loob ng sasakyan. Napailing si Yang Chen at bahagyang tinakpan ang kanyang ilong. Sa mahinahong boses, sinabi niya, "Pakisuot ulit ang sapatos mo at umupo ng maayos. Mas ligtas iyon para sa iyo." Naiiritang sumagot ang lalaki, "Antok na antok ako, gusto ko lang matulog. Ano bang klaseng rideshare ito, ang daming bawal?" Malamig ang naging tugon ni Yang Chen. "Kung ayaw mong isuot ang sapatos mo, bumaba ka na lang ngayon din." Nagpanteng ang tenga ng lalaki. "Akala mo ba may karapatan kang mag-utos ng ganyan? Isang driver ka lang, bibigyan kita ng masamang review." Naiinis na rin ang babaeng pasahero. "Sinasadya mo bang makipagtalo kay Jai? Kahit may masamang amoy, hindi mo ba kayang tiisin at hintayin na lang itong mawala? Bilang isang nagtatrabaho sa industriya ng serbisyo, hindi nararapat na magreklamo ka tungkol sa amoy ng paa ng customer. Hindi ba yon medyo katawa-tawa?" Matalim ang naging tugon ni Yang Chen. "Isa akong ride-hailing driver, hindi isang foot massage therapist. Wala akong obligasyong tiisin ang mabahong paa ng sinumang pasahero. At isa pa, delikado ang ganyang posisyon sa pag-upo. Isuot mo ang sapatos mo ngayon din, o bumaba kayo ng sasakyan at maghanap ng ibang masasakyan. Hindi ako nauubusan ng pasahero." Nagmatigas pa rin si Jai at nanatili sa upuan. "Eh, paano kung hindi ako bumaba? Anong gagawin mo?" Walang sinayang na oras si Yang Chen. Bumaba siya ng sasakyan, lumapit sa pinto ng pasahero kaya nagulat na lang ito, at walang pag-aalinlangan na hinila palabas ang lalaki, dahilan upang ito'y bumagsak sa lupa ng malakas at mapasigaw sa sakit. Napahiyaw ang babaeng kasama nito, "Napatay mo siya. Sino man sa inyo, tulungan niyo kami tumawag ng tulong." Nakarinig ng sigawan ang mga taong nasa paligid, kaya agad silang lumapit upang alamin ang nangyayari. Agad na tumayo ang babae at inilalayan ang kanyang kupal na boyfriend, sabay sumigaw ito, "Saklolo! Minumura kami ng driver na to. Sinuntok pa niya ang boyfriend ko at sinakal sa leeg. May makakatulong ba sa amin para makamit ang hustisya? Katanggap-tanggap ba na umasta ng ganito ang isang ride-hailing driver?" Pinipigilan ni Yang Chen ang kanyang inis at ipinaliwanag sa mga tao ang totoong nangyari. Pagpasok pa lang niya sa sasakyan, agad niyang tinanggal ang sapatos niya at inangat ang paa niya.
Pinaalalahanan ko siyang isuot muli ito at umupo ng maayos para sa kaligtasan niya, pero tumanggi siya. Kaya pinalabas ko sila ng sasakyan. Naamoy ng ilan sa mga tao ang masangsang na amoy sa loob ng sasakyan at may nagsabi, "Ang baho nga. Ang kapal ng mukha ng pasaherong yan." May isang nagkomento, "Pero teka, ang mahal ng sasakyang yan ah. Hindi ba't ride-hailing driver lang siya?" Sambit naman ng kausap niya na ito ba ay isang young master, na sinusubukang maranasan ang buhay sa labas, sa kanilang bakanteng oras. Napalapit ng kaunti si Jai sa sasakyan ni Yang Chen at napatanong ito sa sarili, anong uri ng luxury car ito? Hindi ba't mukhang ordinaryo lang? Ngunit nang mas lalo niyang pinagmasdan, bigla na lang siyang nagulat sa kanyang nakita. Napagtanto niyang isa itong HT na sasakyan, kaya naman agad siyang kinabahan at nagsimulang pawisan. Lumapit ang kanyang kasintahan at nagtanong, "Ano? Mahal ba talaga ang sasakyang to?" Kinamot ni Jai ang kanyang ulo at sumagot habang halatang kinakabahan, "Ito ay isang milyonaryong luxury car. Ang lalaking to ay maaaring isang mayamang second generation. Mukhang napasubo tayo sa malaking gulo." Dahil sa narinig, laking gulat ng babae at hindi ito makapaniwala sa sinabi ng kanyang boyfriend.
I got so much motherfucking design on right now.